Narito ang ilan sa mga pinakabrutal na parusa sa mga nagdaang panahon. Ang rat torture ay isang malupit na paraan ng pagpapahirap kung saan ang isang gutom o may sakit na daga ay inilalagay sa isang balde na nakapatong sa hubad na tiyan o dibdib ng biktima. Ang balde ay pinapainit mula sa labas na nagiging sanhi ng pagkabalisa ng daga. Upang makatakas sa init, kinakagat at kinakain ng daga ang laman ng biktima na nagdudulot ng matinding sakit at pinsala sa mga laman loob. Ang pamamaraang ito ay tinampok sa mga palabas tulad ng Too Fast Too Furious at Game of Thrones. Ang scapism ay isang brutal na paraan na parusa noong sinaunang panahon na ginagamit ng mga Persian. Ang akusado ay inilalagay sa pagitan ng dalawang bangka o sa loob ng isang hollowed out na puno saka pwersahang pinapakain ng gatas at honey. Bagamat mukhang hindi naman masamang pakinggan, pero ang milk and honey diet kalaunan ay magdudulot ng matinding pagtatae habang ang akusado ay nananatili sa wooden enclosure. Ang gatas at honey ay pinapahid din sa katawan ng akusado kaya naaakit ang mga insekto. Iniiwan silang nakabilad sa araw o malapit sa tubig kung saan siya dahan-dahang babawian ng buhay dahil sa dehydration, kagat ng insekto at iba pang sakit. Ito ay isang kakaibang parusa na ginagamit ng Ancient Rome para sa mga kasong parricide o ang pagpaslang sa magulang o malapit na mga kamag-anak. Ang akusado ay inilalagay sa loob ng isang sako kasama ang mga hayop tulad ng aso, unggoy, ahas at tandang. Pagkatapos, itatapon ang sako sa tubig. Kung hindi man siya mapatay ng mga hayop, ang pagkalunod sa tubig ang tiyak na tatapos sa kanya. Ang white torture ay isang uri ng psikolohikal na pagpapahirap na gumagamit ng sensory deprivation. Ang akusado ay inilalagay sa isang kulungan na walang ibang kulay na makikita maliban sa puti. Ang damit, pagkain at maging ang mga uniform ng bantay, lahat ay puti. Walang ibang kulay, salita o pagbabago at nananatiling bukas ang mga ilaw 24 oras kada araw. Ang ganitong pagpapahirap ay nagdudulot ng matinding psikolohikal na pinsala kahit minimal ang pisikal na sakit. Isang halimbawa nito ay ang kaso ni Amir Fakhravar na dumanas ng white torture sa Iran noong 2004 sa loob ng 8 buwan. Nang siya ay makalaya, nawalan siya ng kakayahang maging normal at hindi na maalala ang mukha ng kanyang sariling mga magulang. Ang strapado ay isang uri ng pagpapahirap kung saan ang biktima ay itinatali ang mga kamay sa likod at isinasabit pataas. Ang posisyon ay nagdudulot ng matinding sakit at maaaring magresulta ng pagka-dislocate ng balikat. Kung hindi sapat ang sakit, dinaragdagan ito ng mga pabigat.
Nagsimula ito noong panahon ng Inquisition sa Middle Ages at ginagamit pa rin hanggang sa 21st century, tulad ng makikita sa mga larawan na kumalat noong 2016. Ang Iraqi photojournalist na si Ali Arkadi ay sumama sa Special Forces ng Iraq na binubuo ng Sunnis at Shiites na lumalaban sa mga ISIS. Subalit nang magsimulang mag-torture at pumatay ng mga inosenteng sibilyan ang grupo, ginamit ni Arkadi ang kanyang kamera upang i-record ang mga kaganapan. Nakakuha siya ng mahigit 400 larawan at video na nagbubunyag ng malulupit na war crimes na ginawa ng mga puwersang suportado ng West. Ang drawing and quartering ay isang brutal na parusa noong 13th century sa England para sa mga nagkasala ng pagtataksil. Una, ang akusado ay itinatali sa kabayo at hinihila patungo sa gallows kung saan siya ibibitay. Dito'y maaaring tanggalan siya ng laman loob o pupugutan ng ulo. Pagkatapos, ang katawan ay hinahati sa apat o quartered, kadalasan sa pamamagitan ng paghatak ng mga paa at kamay gamit ang kabayo na tumatakbo sa magkaibang direksyon. Ang malupit na parusang ito ay tuluyang tinanggal noong 1867. Ang kiridon ay isang parusa kung saan ang akusado ay iniihaw sa apoy. Minsan, pinapahiran pa sila ng langis para mas mabilis ang pagkaluto. Bagamat ito'y nakakatakot, hindi naman sila kinakain pagkatapos. O hindi nga ba? Ang China ay may pinakamataas na bilang ng pagbitay sa buong mundo na ipinapatupad para sa iba't ibang krimen tulad ng pandaraya sa buwis, panununog at prostitusyon. Upang gawing mas episyente ang prosesong ito, gumagamit ang bansa ng mga mobile execution units. Ito ay mga sasakyan na may kagamitan para sa lethal injection. Ang mga van na ito na mukhang karaniwang police van ay umiikot sa buong bansa upang isagawa ang mga pagbitay malapit sa pinangyarihan ng krimen. Ayon sa mga opisyal ng China, mas mura at mas makatao ang pamamaraang ito kumpara sa tradisyonal na firing squad. Bagamat sinasabing mas makatao ang lethal injection, may mga pagdududa pa rin para sa pagiging makatao nito. Sa kabila ng mga reforma upang bawasan ang paggamit ng parusang kamatayan, nananatiling mataas ang bilang ng mga pagbitay sa China na nagdudulot ng patuloy na pag-aalala mula sa tagapagtaguyod ng karapatang pantao. Noong mga nakaraang siglo, ang pagluluto ng buhay na tao ay isang karaniwang paraan ng parusa mula sa Silangang Asya hanggang sa Inglaterra. Ang biktima ay tinatanggalan ng damit at inilalagay sa isang malaking lalagyan na may kumukulong likido tulad ng tubig, langis o tar. Sa isang mas malupit na pamamaraan, ang akusado ay inilalagay sa isang malamig na likido at saka pinapalakas ang init hanggang sa kumulo. Ayon sa mga tala mula sa pamamahala ni Haring Henry VIII, may mga kaso ng pagpapakulo na tumagal lang hanggang 2 oras bago namatay ang biktima.
Ang keel hauling ay isang brutal na parusa na ipinakilala ng Dutch Navy noong huling bahagi ng 16th century para sa mga mandaragat. Ang akusado ay tinatali at inihila mula sa ilalim ng barko, mula sa isang dulo patungo sa kabila. Marami ang namamatay mula sa pamamaraang ito dahil sa pagkalunod o internal injuries. Kung sila man ay makaligtas, ang mga biktima ay madalas na nasusugatan sa mga barnacle sa ilalim ng barko na nagiiwan ng mga peklat sa buong buhay nila. Ang Blood Eagle ay isang brutal na parusa mula sa mga Nordic legends of Viking executions. Ang likod ng biktima ay hinihiwa upang ma-access ang mga ribs. Pagkatapos ay binabali ito at pinipilipit pataas upang magmukhang mga pakpak. Upang lalong magdulot ng sakit, nilalagyan ng asin ang mga sugat. At bilang huling hakbang, ang mga baga ng biktima ay tinatanggal at inilalagay sa ibabaw ng tadyang. Bagamat may mga debate kung ito man ay totoo o isang alamat lamang, nakakagulat pa rin na ito ay naiisip ng mga tao. Ang lingchi o slow slicing ay isang malupit na paraan ng pagpaparusa na ipinatupad sa China. Ang biktima ay tatali sa poste at dahan-dahang tatanggalan ng balat sa katawan. Pagkatapos, ito ay kadalasang nauuwi sa paghiwa ng puso o pagputol ng ulo. Nagsimula ito noong 10th century at tumagal ng halos 1,000 taon at tuluyang pinatigil noong 1905.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Ang execution by elephant o gungaraw ay isang paraan ng pagpaparusa sa pamamagitan ng pagpatay gamit ang mga elepante sa Timog at Timog Silangang Asya, partikular sa India. Ang mga Asian elephants ay sinanay upang durugin, putulin o pahirapan ang mga bihag sa publiko. Karaniwang ginagamit ito ng mga hari o namumuno upang ipakita ang kanilang kapangyarihan sa buhay at kamatayan ng kanilang mga nasasakupan, pati na rin ang kanilang kakayahan na magkontrol ng mga wild animals. Ang paggamit ng mga elepante sa pagpaslang ng bihag ay naitala sa mga journal at tala ng mga Europeanong manlalakbay na bumisita sa Asya. Ang practice na ito ay tinigil ng mga kolonyalistang Europeo noong ika-18th at 19th century. Bagamat pangunahing ginamit ito sa Asya, may mga pagkakataon din ginamit ito ng mga makapangyarihang tao sa Europa at Afrika tulad ng sinaunang Roma at Carthage, lalo na upang parusahan ang mga nag-aaklas na mga sundalo.